Nagpunta nga kami dito nung nakaraang araw and at last naalala din namin bumili ng kandila. Paano ba naman kasi nung huling punta namin dini ay hindi nga ako nakapagdala ng pera at nakalimutan ko nga na bibili nga pala kami ng kandila. Kaya nung mga time tuloy na yon ay nagsisihan pa nga kami ni Yubo. Sabi nga ni Yubo, ba't ko daw kinalimutan, hindi tuloy siya makakapagsindi at hindi tuloy siya makakapag-wish. Alay, kahit nga are ay maligalig, paminsan-minsan ay naiisip nga rin naman are na pumunta dini at mag-wish nga daw kuno. Maigi na nga lang nung time na ito ay nakapagdala nga ako dito ng barya at nakabili nga ako ng kandila kasabay pa ng pag-wish nga dini sa may bakas nga. All you have to do is kailangan mo i-shoot yung barya doon sa may bakas kasi malaki daw ang chance na matutupad nga daw ang wish mo. Sabi nga nila itong bakas dati ay muntik na nga itong maigahan nga daw ng tubig. Pero nang dinasalan nga daw ito ay himalang nagkaroon nga daw ito ng mas marami pang tubig kagaya nga ng nakikita ninyo. Maya-maya ay naisipan ni Yubo na uminom nga ng tubig galing nga dito. Bukal nga ang tubig dito kaya naman kung first time mong iinom dito ay medyo maninibago ka nga sa lasa. Pero sa kagaya namin na lagi na ngang umiinom dito ay medyo manamis-tamis na nga ang lasa. Itong bukal nga daw na ito ay nakapagpapagaling daw di umano ito ng mga sakit-sakit sa katawan. Nito nga palang nagdaan na mahal na araw ay napakarami na naman uling mga deboto ang nagpuntahan nga dito. Dahil maraming mga deboto dito ang naniniwala at umaasa na gagaling sila sa kanilang mga sakit at matutupad ang kanilang mga kahilingan sa buhay. Kaya naman kung isa ka sa naniniwala sa ganitong klase ng pananampalataya ay tara na sa Kinabuhayan. Itong parte na ito nga pala ay hindi na ito yung part na iniinuman kundi parteng nililiguan na. Syempre po, hindi naman po pwedeng pagsamahin yung parteng iniinuman at parteng pinapaliguan na. Bukod sa napakalinaw ay napakalamig nga din ng tubig dini nga sa amin kaya naman arat na. Running water nga ang tubig namin dito kaya naman masisigurado mo nga talaga na malinis. At hanggang dito na nga lang itong aking mini vlog. Maraming thank you sa panonood. Please follow for more. God bless.